Magandang umaga po mga kaFarmVin. Kumusta po? Bali, cellphone po muna ang ating pambidyo. Gawa nang nagka-problema po yung ating GoPro. Pag po naka-play ay nagiging puti po yung screen. Nagtawag po tayo kay Utol Anthony na siguro sa battery daw po yun. Kaya cellphone po muna ang ating ano po, pambidyo po mga kaFarmVin. Pansamantala po muna. At si Mami naman po ay nag-order na po ng ano, ng battery po ng GoPro. Ay hindi pala ang po narating. At ngayong umaga, tayo po ay ano, maglilinis na po ng pilapil. Ay mamayang hapon po ay maghahan traktor siguro or mamaya maya pagka nalinis po yung ating pilapil po. Tulong-tulong po mga kumparehan, mga kaFarmVin. Nandiyan na po sila. Tayo po bumili pa ng krudo tsaka po merinda. Pre! Magandang umaga. Dito na po tayo. Yan po ating hand tractor mga kaFarmVin. Bali ngayon po ay ano, maglilinis po. Wala pa sibol yung ating ano po, sigarilyas. Yan po. Oh. Diyan po tayo nagtanim. Ayun, meron na oh. Ay, patula. Yan, may sibol na po ang patula natin. Sa sigarilyas po wala pa. Yan. Ha? Oo, wala pa pare. Patula pa lang. Matagal ba sumibol yun? Parang expired na. Ay, awan nga ay. Yan. Yan, ganda na po ng ating pilapil. Ah, ganyan nga pare. Tama yan. Makapal po ang balat ay. Parang Jogs, magandang umaga.
Ah, magandang umaga po.
Yan.
Back to tubigan po kami ngayon.
Oo. Kahapon po yun ay sulo din eh. Yan, tulong-tulong po dito. Kuya Une.
Yes, magandang umaga po.
Sibol na yung bigay mong ano, buto.
Hindi po.
Nasaan na Kuya Une? Nasaan ba?
Nakubang ko nga eh.
Ida ha? Di ba ka yung ano, madali?
Ayun baga oh.
Nasaan ba?
Ayun oh.
Bitak na.
Baga.
Hindi daw. May ugat na.
Wala pa, nabitak pa lang eh oh.
Ah. Ay, napagana ah.
Oh, yan oh.
Ayan. Bago pa lang po yan. Oh, na, ayan, eh. Yan. Yan po. Sigarilyas po yan. Buto. Kada puno po ng ano, ng madre cacao meron po yan.
Buhusan ko yung tubig. Yung pala.
Ay, bubuhusan ano. Kailangan pala mabasa pre. Pare Katan. Magkano tinubo pare? Sa ano? 600. Aba, iba-iba. Andun po si pareng Andy. Yun.
Susunod po yun.
Solo flight po doon.
Okay.
Yan, ang ganda na pare ano.
Iba na.
Ay tayo pala maya may maghahan traktor pare Ngatan.
Ay, walang pala. Kulang.
Meron?
Ayun ba hinira mo din?
Eh, binalik ko baga oh. Yung kapon pare.
Kahapon. Ay, bang iyo?
Hiniram ko. Nasa bundok nga.
Ay, oo. Ay, anong gara na pare?
Kay iaahon ko doon ay.
Oo.
Kaya di pa naman nagtatrabaho. Masakit pa ng pakiramdam ng gagawa. Ay, pala mo nang hiram ko.
May isang dangkal na pare yung pananim ano. Bukas pwede na yan.
Ano parang ayos lang yun.
Ah, pre. Mamerinda, may tilapia ako dito. Tara, pare oh. Pare ni. Merinda.
Tara, tayo mainom tayo sa tubig.
Tara, tara. Tara, mamerinda po muna.
Merindahon.
Go!
Tilapia po. Pre.
<laughs>
Sige, sabay.
O, merinda po tayo.
Merinda po.
O, merinda po kamo sa tinapay na masiramon.
Nakakabanas na yung mga buhok ng dalawang ito ay.
Bakit?
Pare, may resort sa bahay. Mamaya, ating ano mamaya.
Pwede ah.
Kalbuhin. Ano? Ano ba yung gupit na walang labas sa bahay o ano?
Akala mo ba rin yung kariya?
Ayun.
Blade? Ha?
Oo. Parang hindi, meron doon.
Papaknutin mo dun.
May sugat-sugat ang anit tayo ba?
Meron
Size pare, size.
Mga lang.
Hiramin ko kanina. Papagupit tayo parang eh. Busy lang kami nung ano na yun, araw na yun.
Kailan?
Ano pare, si Michael Boy? Yun, hindi. Meron na pinaka ano size.
Yung ano ba?
Pinaka mahaba na. Ano?
Ang ano yung sa ano Hmm?
Yung bala. Size nga.
Hmm. Hindi masyadong maiksi na.
Mamaya pare, pagupitan din ha. Nga. Gugupitan tayo mamaya pare. Ha?
Marunong magupit yan eh.
Nga, ang daming asal mo. Ano pare? Bago pa yan.
Babago ko ito. Hindi pati bawal sa akin mga ganyan gupit.
Kalbo. Bakit?
Lalong lumalapad ang mukha ko.
Hindi ah.
Kailangan hindi nakalawlaw na ganyan.
Iya, meron pa may pakatsupoy dito.
<laughs> Boom! Ayan, ganyan. Yeah, lang yan.
Talaga mo, kada gupit wala yung puro buntot dito.
Yeah. Oy. Gusto pala na rin may dihatak din ay.
Yung mga, yeah.
Yeah.
Pag ganyan ang konti, sabi ko yan.
Pagwahi ay babalik pa ng konti eh. <laughs>
<laughs>
Parang
Pag ano eh, semi-kalbo ko eh, lalong nalapad yung aking hilamusan. Kaya hindi pwede sa akin.
Tayo po magpapala po mga kaparmbin. Tuyo ang damo ano pre. Para po ano, malinis po yung tabi ng tubigan.
Tayo pinaghan traktor na mga FarmVin. Palitan po kami ni Paringatan. Nakadalawang luwang na po tayo. Andun po sa baba yung isang maliit. Malinis na po ang ating tubigan. Pwede na pong taniman yan. Dito naman po tayo sa pangatlong luwang. Kuya!
Ano po?
Yan. Toy! Kaway! <laughs> Sino kasama mo, Toy?
Wala po. Ay, si mama po.
Si Mami. Andyan po si Mami. Mapitas po ng ano, sitaw. Pre, tanim! Tanim! Pwede na yan!
Pwede na.
Mamaya na oh! Labog na ay! Ano pre? Para po yung ating pananim mga FarmVin. Malago na oh. Ay, ngayon ko lang po na i-video. Yan. 2 linggo na po ito. Oh. Malago na. Oh. Sadyang pananim na po. Pre! Inom muna, inom. Pahinga muna. Mainit. Mainit. Ah, si paring Ande, pre. Pahinga muna at init.
Tagay. Wala tubig.
Tagay, tagay. Ilan luwang naman ay.
May tubig?
Ha?
Wala.
Alin? Mamaya. Bubutasan ko dito.
Tagay mo na.
Pahinga muna at talagang mainit. Oy, yun eh. Tanahin. <laughs> Yan. Pahinga, mainit. Kakaunti naman ata. Ilan na laang? Tatlo. Kakaunti naman na pala ay. Yari maghapon na ko yun eh.
Yung ilang luwang na po. Isa, dalawa, tatlo. Apat, lima, anim na laang po. Yari na ito. Yan, malinis na po. Kanina po yan ang damo nito. Yeah. Kakain naman po. Tanghali na. Ah, pre, tara na. Buhay na po ang mga mais dito. Ayan. Kakaon eh. Ano? Kakaon naman. Kakaon eh. Kakaon.
Kakaon, kakaon.
Walang pasite itong ano. Lansones.
What? Bah,
Ah, linis na no.
may tanim na agad na.
Mother cacao. Palatandaan yun, may bato yun.
Paglasing, salang malambing. Naglimapit sa akin, natatakot na akong makipin.
Nagluto po si mama ng sinigang na bangus po. Pananghalian. Ah, kaya na.
Kain po tayo.
Ayaw, ayaw, ano yan?
Ubit ah. <laughs> Yari ka kayo. Ubit. Layo-layo eh.
Kakain lang naman. Kain tayo.
Napakainit ko si Noah. Ngayon naman yung kakain.
Salamat po. Pananghalian na rin.
Kain na tayo.
Kutsara pre.
Kuya, kain na.
Ayun. Ang dadami na eh.
Nagkukuha ko ng pagkain si Noah.
Ano ito?
Mari, kung hindi ko kumusda pare. Ano yun?
Yo, lang pre.
Oh.
Dahil yung ulam eh. Yung sa parang lugar.
Pare ko, gusto mo.
Yung kanin, pagkaunti.
Ano? Wala di.
Nagdadayet ka?
No.
Alam.
Meron pa hindi ba? Pwede.
Anong so?
Wala. Ginalo sa lulong si Gwapo, ano?
Hindi pa. Parang naggawa ng ano, papa dingding daw.
Ganun din ba din sa baba ang ubos din, malaki ng ano.
May ari.
Oo. Pagkakain tanghalian eh.
Tigil.
Sa hapon wala na.
Mama nga.
Uwi na.
Mani rin tinali ko ah. Bigat ba? Wala nang patutupain. <laughs> Naubos na. Na magtitresir.
Naulad eh.
Mang Camilo ano? Anim niya kasama hindi. Pero nandiyan dulo.
Nay, siguro.
Pero pare talagang makakahanap tayo doon. Tayo mag-treasure. <laughs> Ganun tuwa naman eh. Tata, tata. Talay pasok lang ay.
Yun ay komersyal.
Bakit hindi mo eh? Ay, hindi pa pala yun.
Ay, wala mas magagawa na eh. Kaya paikot-ikot lang yan dyan.
Bubuti na tayo.
Kaya, mamainom mo pa parang dito. Pagka, oh.
Sarap ni.
Baka ito na ito, pwede. Ano ba, kakain
Pre, bye-bye pre. Bukas na ulit tayo. Pre, ang bye-bye po.
Bye po! See you tomorrow!
Oy, bye-bye po.
Bye po! See you tomorrow!
<laughs>
<laughs> Ay, hindi sa'yo. Ayos na talaga.
Pare Jugar, malabo pa yan. Kusutin mo man lang.
Kaya si Kuya Udi po ay ano, kanina pa. At matinda ng sitaw, ilan yung dalang sitaw?
19.
19 kilos po yung paninda. Tsaka talong, ilan nga ba?
Yan ang ano.
Yung tira kahapon ay pininda rin.
8.
8 kilo.
Si pareng Atan, nakamagkano ka pareng Atan kahapon?
600.
600 kahapon.
Si pareng Atan po, naglako kahapon. Naka 600.
2 oras lang pare, ano, wala pa ano. Wala pang 2 oras. 1.5 hour.
Sabi niyo, gugupitan tayo kanina.
Ay, oo na. Nalimutan na.
Ako, gugupit.
Sa isang araw na lang.
Ha?
Pag long hair ka na, pre. Ha? <laughs> Long hair na.
Ang sarap kalbuhin nung kay pareng Jugar. Ano kaya itsura ni pareng Jugar pag kalbo?
Ayaw naman ay, may puwid na nga oh.
Ay, ano? Pangit pag magpag yung ulo ko. Gawa ng ano?
Uy.
Gawa ng tabingi. Lupit kabayo. Sabi ko. Ha? Lupit kabayo. Hindi lang. Dito ang pera.
May ano, may gunday. Pare, maganda yung may gunday ah. Hawakan ba? Ano? Ah, sa ito, bukas na ulit. Susuotin mo naman bukas ah.
Labang walang sabon.
Wala.
Basta lang.
Sanay na yan.
Eh, ba't aring jacket mo hindi mo hinawhawan?
Ay, doon na yan, may sabon yan.